Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat. Napakagandang balita nito dahil muling inaanyayahan ng lokal ng pamahalaan ang mga residente sa isang lugar dito sa ating bansa para sa libreng PhilHealth enrollment. Wow, talaga namang napakaganda nito. Hindi na mahihirapan pa ang ating mga senior citizens. Saan nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng City Information Office ng Parañaque. Muling inaanyayahan ng lokal ng pamahalaang lungsod ng Parañaque ang mga residente ng lungsod nang walang kapasidad na magbayad ng PhilHealth Premium o walang permanenteng trabaho na hindi pa senior citizens sa isasagawang libreng PhilHealth enrollment. Para makapag-avail ng naturang benepisyo, ihanda lamang ang mga sumusunod na requirements. Una, ang original at photocopy ng mga sumusunod: Voter's I D o Certification of Voter's Registration na may date na taong twenty twenty-two. Isa pang valid I D at updated I D tulad ng U M I D, T I N, National I D at iba pa, o ang P S A-issued birth certificate. Pangalawa, original copy ng Certificate of Barangay Indigency for purpose of PhilHealth requirements. Pangatlo, kung dating PhilHealth member, Member Data Record o PhilHealth I D. Mangyari lamang na dalhin at ipasa ang mga sumusunod na requirement sa schedule ng community immersion o pagbaba ng staff ng Parañaque Health Plan Office sa inyong barangay. Para sa kabuuang schedule, tignan lamang ang larawan na nasa screen.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!